Ayan, kakabit na tayo ng piston mga idol. Ayan. Cylinder head na tayo. Ah, pasensya na po at hindi natin hindi po natin na videoan yung pagkasalpak kasi wala tayong cameraman. Dadalawa kami lang ng gabady. Ayan, mag-comment na lang po sa ibaba kung gusto niyo malaman kung paano ang settings ng piston ring. Saka sa paglalagay ng piston. Okay mga idol, hanggang dyan lang muna yung video natin. Torque tayo.
Naka-play atoy?
Kita ma-Arnold na ma.
Ayun.
Magaan lang itong D four i-torque kasi isang daan lang. Hindi katulad ng malalaki. Okay, sixty. Tapos na yung thirty. Divide po natin yung tatlo. Hmm, sandaan para maganda yung higpit niya. Yun ang nasa by the book. Hindi yung dire-diretso.
Okay. Isang daan. Hmm, parang ayaw tumunog ah. Pag ganun po, magbawas tayo ng konti. ninety.
Makakitang mo ti video.
Hmm.
Makakitang. ninety. Litakatan. Ngawon pa. Kahit na.
Ba? Parang ayaw ah.
Kapasidag sama ti ko mapay adadayo ti pisto na.
Jay.
Cellphone mo.
Happy good mga idol.
Napigad.
Yan po yung pagtotorque. Palabas siya. Paikot.
Ganda ng pawis mga idol. Mainit dito.
Mainit sa Saudi.
Mainit sa Saudi. Okay, finishing tayo. Check up. Okay, maraming salamat. Ganun lang. Thank you. Bye-bye. Timing mark tayo sa four J B one. Ito yung mga marking ng four J B one. Mga idol, remind lang na mga hindi pa naka-encounter ng ganitong makina, may tornilyo dito. Mayroon din dito sa may camshaft. Tapos sa sigunyal, ayun, yung kuntil na yon na mayroon siyang marking doon. Naka top number one. Top number one, cam follower, ay camshaft. Naka tornilyo ito, walang ibang papasukan to. Yung may butas na ito, naka-thread na yan. Saka dito sa ating injection pump four J B one mga idol. Pasensya po sa mga kamera natin. Uh, medyo kuan, ulitin natin. Ito yung injection pump sa camshaft, saka sa crankshaft. Ayun, yung pointer niya. Yun, yung kuntil na yun, may guhit sa baba. Tapat siya ng husto doon sa may guhit na yun. Doon. Pag nakalagay yung pulley, ito naman itong matulis na to. Ito. May kwan sa pulley. Yan, dyan lang mga idol sa timing mark ng four J B one Isuzu.
Ayan, tapos na. Si four J B one. Nahirapan tayo mga idol. Okay. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood at sa Panginoon at umandar na yung ating project. Bye-bye!